Hello, Tay. Ano mga tinda niyo, Tay?
Pero marshmallow, luncheon meat, lollipop.
Ilan taon na kayo, Tay?
80 ho.
80 years old.
Opo, marami pa akong mga gamot iniinom eh.
Maliit, maliit lang ang pensyon, no? Kulang talaga yon.
Ay, oo. <laughs>
Kaya kailangan dumiskarte. So yung mga ka-food trip at may nakita tayo ditong nagtitinda ng mga batang 90s na candy. Dito si Tatay. Dito to sa Rizal Avenue Corner, Tayuman Street. Dito sa Tayuman sa Manila, guys. So tanungin natin si Tatay. Hello, Tay. Anong mga tinda niyo, Tay?
Ah,
Anong tinda niyo po?
lollipops po.
Lollipop?
Opo.
Matagal na kayo nagtitinda dito, Tay, ng mga candy?
Oo, sobro 10 taon na.
Ah, more than 10 years na.
Opo.
Ilan taon na kayo, Tay?
80 ho.
80 years old.
Opo.
Ano dating trabaho niyo po?
Ah, sa probinsya po. Sa Laging po.
Saan po?
Sa Laging, probinsya, Mindanao.
Ah, Mindanao kayo.
Opo.
Sino pong kasama niyo dito?
Ayun, ito yung ano ko, pamilya ko. Tsaka ano, meron po, dalawa.
May anak po kayo? Dalawa po ang anak niyo.
Oo, may asawa na po, babae tsaka lalaki.
Ano to, Tay? Libangan niyo lang, oh. Talagang ano niyo na.
Eh, ano, kung minsan nakakatulong din dahil kahit pa paano, magkano lang naman ang pensyon.
Kahit pa paano nakakatulong.
Eh, saka marami pa akong mga gamot iniinom eh.
Opo. Ah, magkano? Maliit, maliit lang ang pensyon, no? Kulang talaga yon.
Ay, oo. <laughs> Kaya nga.
Kaya kailangan dumiskarte. Bilib ako sa'yo, Tay, ah. 80 years old ka na, pero talagang gumagawa ka pa ng way.
Opo.
Sir, saan galing itong mga tinda mo? Inaangkat mo lang din.
Opo, sa Divisoria po yan.
Mga batang 90s candy.
Pwede po yan, bata.
Eto, magkano to yung ganito?
20 pesos po.
20 pesos lang to, yung ganito kadami.
Oo po. Eh kasi,
So anong, teka lang tayo, ano palang pwesto nyo dito? Dito kayo lagi, nakapwesto?
dito po.
Dito lagi. Anong lugar to?
Oo, pero pagka hindi umuulan, doon po ako.
Ah, dito, pag hindi umuulan.
Oo. Umuulan kasi kaya nandito ko eh.
So, ito yung mga tinda nyo, no? Candy. 20 lang, guys, oh.
Opo. Oo.
So, pag dumaan kayo dito, guys, daanan nyo si tatay dito. Oh. Malaking tulong to kay tatay. Yung mga tinitinda niyang mga candy at iba't ibang paninda.
Opo.
Ito, 20 lang. Ano pa tayo mga tinda nyo tayo iba?
Ito po, marshmallow po.
Ah, meron din kayo. Marshmallow, favorite ng anak ko to.
10 piso po isa niyan.
10 lang po isa rito.
Opo.
Okay po. Ano pa tayo? Ano pa?
Ito po, luncheon meat po.
Luncheon meat.
Opo.
Ba, meron din ah. Astig ah. Ano to? Ah, imported.
100 lang, imported po yan, Korea.
Ayan ah, hindi, tingnan natin yung ano, yung date ng ano.
3 taon po yan expire.
Expiration. 2027 pa.
Opo.
Yan, tay. Legit yan, guys. So, luncheon meat.
Opo.
2027, March 25 pa ang expiration.
Opo.
Ano pa, tay? Ano pa?
Wala na po, yan lang po.
Ayan lang yung tinda nyo, tay.
Pero marshmallow, luncheon meat, lollipop.
Ah, hanggang ano oras ka nagtitinda dito, tay? Anong oras sa
3 oras po sa umaga, 3 oras sa hapon.
Anong oras sa umaga, tay?
8 to 11, alas 3 hanggang alas 6 sa hapon.
8 to 11. Ay, ganun po.
Oh.
Opo.
Alas 6 ka pa, hanggang alas 6 ka pa dito, Tay.
Opo.
Anong oras na ba ngayon?
<laughs> Malapit na.
3 p.m.
<laughs> Oo.
Sige, Tay, ano? Magkano ba lahat to yung ano niya?
20 lang po yan.
Hindi, ito yung natitira nyo.
Ay, marami pa ho.
Ah, ito, marshmallow siguro. Bili ko na to.
Marshmallow po.
Oo.
Opo.
Pasalubong ko sa anak ko.
Opo.
Lahat na to, lahat. Tsaka maling na rin, eh.
Opo. Luncheon meat po.
Eh, luncheon meat pala. Tsaka candy, candy.
Oo.
Guys, pag napadaan kayo dito, guys, sa ano, Tayuman. Anong pangalan niyo, Tay?
Ano po? Ah, Mario po.
Mario, ayan. Bili na kayo dito kay Tatay Mario. Meron siyang luncheon meat, candy, marshmallow, yung mga paninda niya dito. Ubusin nyo na guys para mabilis makauwi si Tatay.
Ilan po? Dalawa po.
Ah, sige, dalawa na po.
Ito po.
Ah, ayan, sige. Lahat na yan, Tay, lahat na.
Lahat na raw yan.
Ah, lahat po.
Lahat.
Bigyan mo na lahat.
Sama mo, pati yung ano, counter.
Sobra bibigay sa akin ni boss, yung sukli.
Walo po.
Ah, Tay, sige, Tay.
Ito po.
Ah, sige, kunin niyo na yung luncheon meat niyo, yung dalawa.
Ah, dalawa po.
Boss, sa kanya na yung isa, boss.
Oh, sige. Oh, bigay na natin yung isa kay Kuya. Oh, sa'yo na, Kuya.
Salamat po, boss.
Shoutout ka muna, Kuya. <laughs> Okay po, salamat, salamat po.
Okay.